Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, excited na ang lahat. Lalo na itong si Alyssa Valdez kasi more playing time sa kanya ang nalalapit na PVL Reinforced. Yes, tamang-tama yung narinig nyo. Si Alyssa ay maglalaro sa reinforcement nga parating sa PVL. Kaya abangan natin yan. Sabi nga nila, more playing time daw kay Phenom kasi nga wala si Jema Galanza, si Jia Morado, at hindi ko sure kung si Toots Carlos ay kasama din sa Alas Pilipinas. Kaya excited na lahat, lalo na mga fans ni Alyssa Valdez. Sabi nga ng iba, para maibalik daw ni Alyssa ang kanyang confidence sa paglalaro kasi nga matagal ang kanyang playing time. So kaabang-abang ito at sino kaya ang magiging import ng Creamline. So abangan natin yan. So yan ang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!